It's me again, Mommy Raine Vlog. Dahil marami nag-request sa inyo ng part two ng ating bodega price o ang baksakan ng mga O E M na sapatos at tsinelas. Kaya tara, samahan niyo ako. Nandito na ako ngayon sa Baclaran Station. Mula sa Quezon City, isang sakay lang ako papunta dito sa Baclaran. Pero syempre, kung magninegosyo kayo, mas maganda kung may dala kayong sasakyan para at least mas marami kayong makukuhang mga item na mailalagay nyo sa inyong sariling sasakyan kesa mag-commute kayo.
Ayan pala.
Magkano sa ganito?
one thirty-five. Wala ka dyan?
Oo, pero magkano yung ano? Magkano yung mga ganito, O E M? Anim. Ilang piraso? three twenty. Eh, sa ganito? Nag-request at nag-comment sa aking vlog nang pumunta po ako sa baksakan ng mga sapatos at tsinelas dito mismo sa Baclaran. Kaya po ngayon, pagbibigyan ko po yung mga request nyo, lalong-lalo na po yung mga nag-comment doon at nag-subscribe sa aking video. Maraming maraming salamat po. At ngayon po, ay samahan nyo ako at alamin natin kung magkano ba talaga ang mga presyo na pwede nyong puhunan pagka magtatayo kayo ng negosyo ng mga sapatos at tsinelas. Para po sa nag-request ng part two ng video na to, dito po ay makakabili po kayo ng mga wholesale, six pieces pataas po. So ang pinaka bentahan po nila dito ay kailangan per color. Halimbawa, per design, per color, animan po sila dito.
At makukuha nyo rin po ang item dito kagaya ng O E M. Meron po sila dito six hundred fifty to seven fifty. O E M na po yun. Tapos may tinatawag din po sila dito na Class A. So meron po yan three hundred fifty, meron po four fifty. Depende po kung pambata o pangmatanda. So may mga pangbata dito may nakita ako, tag two hundred fifty lang. Wholesale po siya, same color, same design. Ganun po ang policy nila dito na sobra talagang mahigpit po sila sa color and design. And nagtatanong naman po sa mga tsinelas. So iba't ibang klase po ang tsinelas. So mga Havaianas po na mga simple lang na binibenta sa labas na tago one hundred fifty. Dito po ay makukuha nyo ng sixty-five pesos. Uh, dosihan or animan, pwede po sila. So meron din po dito mga Crocs na Class A. Ayan, nakikita nyo naman. So meron din po yan dyan na taga, tagwa one twenty, tagwa one ninety, depende po sa quality. Kasi meron pong, ah, Class A and O E M na parang closer to original. At yung mga simpleng tsinelas, ang pinakamura dito na pangbata, makukuha nyo lang ng thirty-five pesos to thirty-eight pesos yung mga small na sizes na tsinelas ng bata. Kaya kung gusto nyo talaga magnegosyo, dito lang po kayo pupunta sa mga bilihan ng tsinelas at sapatos. Dito lang po sa Baclaran Bodega, sa likod lang po ng L R T.
Nag-enjoy na naman po kayo for today's video at kung bago ka sa aking channel, please subscribe me para updated ka sa aking mga tips at latest video. Thank you so much!